Yala. Iya. Yan ang nagbakasyon, guys. Linis ng karabaw. Pag magbakasyon ng ano, yan ang trabaho. Dalawa pang bahay. May ito pa. Ilitik na lang natin to. Sobrang dumi. Madumi, madumi. Ha. Teka, abot. Ang nubo ta. Ang sakyanan, perting habuga. Tangan na sabon aron makuha ng mga iti. Mga iti. Iti ng langgam. Daming iti ng langgam. Kaya yan. Mahirap ang buhay. Tayo'y lumalaban. Ay.
Pagkasama ka ng amo magbakasyon, hirap na ganito. Walang maglilinis ng sasakyan. Apat na sasakyan. May dalawang bahay. Hirap talaga. Tapos mayroon pang dumating na ano. Ay, tatlong pamilya dumating. Dito ako maawa sa sarili ko. Wala nang pahinga. Wala nang pahinga na kami lang dito si amo. Ay, kasi kumakain sila. Ano ng oras? Kumakain sila ng alas 9. Alas 9 ng gabi. Kasi ang gabi dito nila, may araw pa. Kaya double ang trabaho, single ang sahod. Yan. <coughs> Dapat maano sila ba na wala silang awa, guys. Yung amo ko walang awa. Yung amo ko walang awa. Ang sahod ay hindi kulang lang. Tapos naglilinis ka pa ng sasakyan. Sakit na talaga yung ano ko. Yung mga braso ko. Wow, daming nagbike. Sana all. Tapos palagi pang ulan. Ay, Ginoo. Sakit ng ano ko, braso. Kasi kahapon, nag-garden ako. Sakit. Parang gising na sila. Kakain sila doon, tapos na ako nagdanta doon sa table. Kukunin niya yung juice nandoon sa ano ref. Sila magprinsesa dito kasi ako lang nag-isa. Aga pa nagising. Kaya ayaw ko talagang makasama ulit sa kanila. Walang magawa. Ikaw pa rin ang sinasama. Wala kasi yung kasama ko eh. Hindi bumalik. Ay.
Kunting kembot na lang, matatapos din ako nitong sasakyan na to. Ay. Buti pa yung kapitbahay namin, may driver. Hindi yung katulong, nasa loob lang, hindi nga maggagarden. Ano na yan eh. Pinay na yan. Takot. Eh, ako, nagagarden. Ayaw ko kasi pagsabihan na, "Why you no make?" Naumpisahan ko na kasi yan noon pa. Ay, hindi na kaya. Tatawag yan sila pag gising na o ano. Ilagay ko naman doon yung mga pagkain. Yug-yugo ng sahay didi. O, saini na. Saini na ang karabaw ni Misyo. O, di ba? Ayan. Dito tayo magpa-time pass, guys. Kasi wala na tayong chance. Dito tayo sa ibang bansa. Kaya, ayan. Ay.
Ay. Nakapagod. Napagod. Pero lumalaban. O, di ba? Kasamina na, guys. Kasamina na. Ayan. Tapos na yung isa, doon na naman. Dami pa akong anuhan. Mayroon pa doon tatlo. Sinaw na ang agtang sa isa.